Hello! Little Niks here. Hanika na at samahan niyo ko sa aking gala kasama aking bulinggit. Dahil birthday ng pinsan ko, niyaya niya kami sa DRT Bulacan. Matarik ang kalsada dito at palubak. May pakorba din. Dapat fully maintenance ang sasakyan. 2 hours to from Metro Manila. So, caring carry bells yan. Dahil doon sa mga kalsada, ayan, nagsuka ang aking bulinggit.
So, yun na nga, nakarating na nga kami dito sa EJ Campsite, Barangay Sapang Bulak, DRT Bulacan. So, bago ka makarating sa pinakatuktok at dun mismo sa resort na yon, is kailangan kang umakyat dito sa matirik na to. So, hindi pwede ordinary sasakyan. So, kailangan ng 4x4 na Pajero na ganito. Ayan!
Pag akyat nyo doon, makikita nyo kagad yung aesthetic nilang office. So, napakaganda niya. And then, here's the view of our city villas. Isa sa mga pinakamalaking villas nila dito na may 2 rooms. And then, ayan, may magandang view talaga. And then, merong long table. Dahil nga campsite to, meron silang lugar na pwede kayo mag-camping. Ayan, maglalagay ng tent dahil dyan kasama namin ang GVO family. Meron din ditong kitchen na pwede kayo magluto, tsaka mag-ihaw. And then, wala siyang ref, that's why bring your own cooler. Hanika na, dito naman tayo sa likod ng our city villa. So, makikita nyo dito ang view deck or ang tree house, pero walang tree. Ay, walang house. <laughs> Mali. So, ayan, ma-chilling-chilling muna kayo dyan, guys. So, napaka-instagrammable nitong lugar na to. O, diba? Napakagandang view. Napakadaming chickens din dyan. Si Prince na walang cellphone. Kenchana, tenenene.
So, ayan o, diba? Napakaraming chickens. Ano yan? Farm. <laughs> Ayan. So, diba, maririnig nyo, sobrang relaxing nung air, fresh air yan, guys. Daming chickens and pet friendly rin pala dito. So, mag-enjoy din yung mga kids kasi marami silang makikitang animals din. So, diba? Napakagasaya. O, diba? Feeling Vlogger talaga.
wow!
Kaunting lakad, makikita nyo na yung our forest villas nila. So, ito naman yung view nila. Ito naman yung mini pool nila. So, kada villas may sarili daw pool. Ayan. So, ang ganda rin dito ng view. Makikita nyo, relaxing din. Tapos, mini pool lang siya for kids. Ayan. Tapos, may 2 rooms din. Oo nga pala, nirent nga pala to ng pinsan ko. So, kaya nakakapunta kami sa iba pang villas kasi nirent niya lahat. Hindi naman lahat, yung dalawang villas lang. So, after that, naggala-gala pa kami. Ayan, pagbaba ng villas mo, makikita mo yung pool. Pero hindi kami nakapagligo kasi malamig na. So, ito, mga around 4 p.m. to 5 p.m. siya. So, may bonfire. Meron din the big swing. Yan, nakakatuwa, nakaka-relaxing dyan. So, ayan yung mga kiddos. Habang nagsiswing ka, kita mo yung magandang view, syempre.
So, ayan. So, kapag may jowa bells ka, o, di ba? Ang sweet.
Nice!
<laughs> So, ayan. Pagdating ng gabi, syempre, kantahan na. Kakanta na natin ang aking pinsan na si Marlon Didits. That's my cousin. His birthday. Eh, may palechon pa ang kuya ko. So, syempre, habang kami nagiinuman or nagsakasayahan din, syempre, mga kiddos din, nagkakasayahan din sila. Ayan, nilight up na yung bonfire. Sobrang nakakatuwa yung mga kids kasi nag-enjoy sila dun sa bonfire. O, diba? May pa-effect pa si Kuya Savi. Tapos, nag-ano rin sila, nag-iihaw sila ng marshmallows and si Kuya Prince. Sobrang enjoy talaga ng mga kids natin dyan sa bonfire. Siyempre pati adults.
So, ayun na nga, pagising mo naman sa umaga, 6 a.m., malamig-lamig talaga ang simoy ng hangin dito. And then, nagpe-prepare na sila for breakfast. Sila Tito Marlon at si Kuya Enteng. And then, ito namang mga doggies, nag-e-enjoy mag-explore. And then, ito naman mga bata, maaga talaga sila nagsiswimming. Si Kuya Sal, si Kuya Prince, and si Ate Yupi. Siyempre, kami din ni Noctis at saka ni Baby Zenny Boy magsiswimming. Medyo malamig ang tubig talaga, pero tiis lang. Pero fresh water naman siya. And then, ito naman, nag-swing-swing na kami kasi bago kami umuwi. And enjoy na namin ang mga moments. So, ayan. Swing-swing tayo dyan, mga guys. So, talaga may enjoy nyo dito sa EJ Campsite. Kaya, visit daw their Facebook page. So, ayan. Ito naman, sa view deck, last view na lang. So, nagtayo sila dyan ng duyan. So, ito, as you can see. So, hi. So, you can see the view here. Oh, diba? Ganda ng view, be. So, pwede kayo dyan mag-coffee, mag-chill-chill dyan. Yan. Habang nagsa-sightseeing kayo dyan sa side view. Oh, diba? Visit the Facebook page. Ito yung Facebook page ng EJ Campsite. So, pwede kayo mag-inquire sa kanila, guys.
So, ayan, mag-enjoy talaga kayo dito sa EJ Campsite. So, ayan, super relaxing, mawawala yung stress nyo here. And sana makasama ko pa sa maraming gala ko. So, ayan, pauwi na kami, pababa ng EJ Campsite. Medyo dahil mabato, ayan, dahan-dahan. Hindi na kami sumakay dun sa 4x4. Sinubukan namin maglakad pababa. Carry naman, pero yung pataas hindi carry, maglakad. So, eto na guys. Share ko na lang din sa inyo yung some pictures namin. Konti lang kasi videos at pictures ko.
That's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love, got me cuffed. Ain't nobody pay. All I need is love. I just wanna run away with you. I'm just hoping that you see and you notice. Can't stop with the way I've Falling, fall back 'cause I catch when you're falling. I just need to know you're mine when I'm calling. Girl, let me provide you need. Freaky girl under the sheets. But you love when things start slowing down. I know you got me, babe. There's a drop top coupe, said you wanna drive it down real soon.
I can tell what you're thinking, you always be making the worst of it all. Did you think by now I'd be crashing and burning straight through the wall? Same as I ever was, I do it all because life's too short to not live hard.